Isa na naman pamilya ang na-scout po namin dito sa Mindanao na nakatira sa loob ng kulungan ng baboy na halos 30 years mahigit na po silang nakatira dito. Tunghayan po natin ang kwento ng pamilyang ito kung paano sila nabuhay sa ganitong lugar.
Hello mga ka-farmers, for today's video, iba na naman po ang ating content. Kasi po nandito po tayo sa Mindanao, umuwi na po tayo, no? At pagpasensyahan nyo na po at ang ating content ay good vibes at saka charity. Ngayon po, nandito po tayo sa Mindanao kasi po kasama po natin si Mr. G at ang Team Kalingap ng Zamboanga del Sur para tumulong sa mga nangangailangan. Andito po kami para maghatid ng tulong sa mga nangangailangan at paglingap. May scout na naman po kaming isang pamilya na nakatira sa loob ng kulungan ng baboy. Ito naman po ang ating adikain na makatulong tayo sa mga nangangailangan. Nandito po tayo ngayon sa aming bayan, no? Bayan ng Zamboanga del Sur. Kasi may na-scout po kami dito na isang pamilya na nakatira sa kulungan ng baboy, no? At pupuntahan po natin siya at kakausapin po natin siya. Tara, samahan niyo po ako. Maganda nga po, ano? At ito, si ano pangalan mo? Susan. Susan, si Gaga Caballes. Ay, si Ate Gaga Caballes, no? Taga rito rin sa Zamboanga del Sur. At dito nakita po namin ang kalagayan niya na nandito po sa kulungan ng baboy po, ano? Tsaka dito lang po siya nakahiga, no? At saka ito yung kanyang papag. Maliit lang po, no, ang papag niya. Tapos ito yung simento. At saka ito po yung dingding niya nyo. Nakikita nyo naman po. Ito yung kulungan ng baboy, no? Dito lang po siya natulog. Tsaka ito yung electric fan niya. Tsaka ito lang po ang pinagtagpi-tagping, ito po pinagtagpi-tagping dingding, no? Ganito po yung dingding niya, oh. Ayan po. At yun, ang mga kapirasong tela ang ikinabit sa kanyang bahay. Tsaka ito, yan. Tsaka dito lang po din siya nagluluto sa kusina. Ayun. At saka ilang taon na ba kayo dito nakatira?
1987.
1987, so pila na katuig?
87, 30?
30.
87, 97, 97, 2007, 17, uy, 30, 30 plus na, no?
33.
Medyo matagal na din. Dito, medyo bahain dito, no? Kasi nung nakaraan, bumaha dito.
Sulod dire.
At hanggang dito talaga yung tubig, no? Hanggang dito, tapos dito lang po siya lumipat, oh. Yan po. Saka dito lang po siya nagsasaing. Ayan, ito yung pinagsaingan niya, no? At saka, nasaan ang mister mo?
Sa uli sa Pagadian sa Batang.
Sa Sibatang, no? At saka, yung pamumuhay lang po dito ay umaasa lang po sa palayan dito sa sakahan, no? Dito lang po sila kumikita ng pera. Kung wala pong sakahin, wala po silang makakain po. Kaya andito po kami, no? Andito po kami, sa kasama ko si Boy Gahi at saka si Mr. G. At para makatulong sa dito, no, sa mga nangangailangan. At saka tutulungan po namin, no? Nagpapasalamat po tayo at isinama po tayo ni Mr. G po dito. Kaya ngayon may dala po kaming kunting bigas para po sa kanya. Ito po, may bigas po kami, no? Ayan po. Tsaka, ay, na. Dito lang din, ano, at saka pagka umuulan, yung pagka umuulan ba, salibo jud siya, no?
Mm.
Masalibo po siya din ba? Masalibo jud siya.
Among sanina to dito speaker kay sa libo ba nga mga basa.
Di, wala di kuryente, wala.
Ah, may kuryente.
Kani kuryente, kani.
Kuan lagi kuan.
May kuryente, no? Nagtap lang pala sila sa doon sa kapitbahay nila para magkaroon po ng ilaw. Kaya wala kahit dingding man lang, no? At wala po tayong nakita. Kahit dingding lang, ang dingding lang po ng kanyang bahay ay ang ito, yung anong tawag ba yan, yung kumot. Ngayon, sana sa mga makapanood po nito ng video na to at kung may sa mga gustong tumulong, no, maaari nyo lang pong kontakin si Mr. G sa kanyang page, no, at saka kung pwede rin po kayo mag-message dito para tulungan po natin si Gaga. At maraming maraming salamat talaga, no, sa Team Kalingap ng Zamboanga del Sur sa walang sawang pagsuporta at lalong-lalo na po sa sponsors ni Mr. G na walang sawang pagsuporta po dito sa amin sa Mindanao. Maraming maraming salamat po, lalong-lalo po kay Ma'am Nance Chen na nandiyan po kayo palagi. Salamat po, Ma'am. God bless po sa inyo at mabuhay po kayo. Kay Ma'am Helen Shikal, shout out po. At sa aking mga kasamahan din dito, si Boy Gahi Vlogger at si Mr. G PWD.
Nay, pangdagdag din, pangbili ulam, Nay.
Thank you.
Pasensya niyo na, Nay, pero pag may blessings naman din tayong matanggap or kung may blessings man din kayong matanggap ay babalik niyo dire. Babalik niyo dito. Oo. Yan, sige, Nay, salamat, Nay. Salamat.